Kahit alam ko, naiintindihan ko, tayong lahat gusto natin mapalayas si B
Ayaw ni tatay mag-people power eh.
Hmm.
B M sa pwesto. Kasi wala tayong nakikita pagbabago o pagtutuloy ng pagbabago na nasimulan ni dating Pangulong
Ano talaga yung sinabi niya na ayaw niya kasi it is self-serving for him
Hmm.
Rodrigo Duterte na yan ang rason kung bakit natin siya binoto.
because Inday Sara will become the president.
Pero ma'am, kahit man mapalayas natin ang adik na presidente natin, hindi niya, hindi natin mapapabalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ako.
So dalawang bagay po yun, ma'am.
Yes.
Kailangan natin mapadismiss ang kaso ni Pangulong Duterte at mapabalik siya sa Pilipinas.
Yes.
Lalaban tayo!
At iba po yung bagay na meron tayong galit at meron tayong kagustuhan na palayasin o patalsikin ang ating presidente ngayon.
Kaya nila ginawa yan para ma-distract ang tao eh. Hindi hindi sila nakapokus sa
Tama!
Hmm.
Kaya po nauna ang aking
problema. Hati ang <laughs> hati ngayon.
Hmm.
sinasabi kanina about sa I C C at sa kaso ni President Duterte dahil gusto ko marinig ng I C C mula sa atin kung ano yung ginagawa nila sa kababayan natin. Kinuha nila, binigay siya ni B B M sa I C C. Pero hindi makukuha pabalik ni B B M si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hawak na siya ng I C C.
V P, kung ikaw na ang presidente, mapauwi na.
Bakit? Kasi pumasok na siya sa kulungan.
Na?
Under custody na siya sa I C C. Kasi sinurrender siya ng Pilipinas.
Pero mali yung pagkuha, di ba?
Yes, ma'am. Yan din ang sinasabi natin, ma'am. Bakit?
But still, we have to respect the legal process
Tulad ng sinabi ko, nagtanong si ma'am, ano
Hmm.
as what Attorney Kaufman said.
bang magagawa namin? Tanungin niyo ang Dutch government.
Hmm.
Bakit kayo sumali sa pagkidnap? Bakit kayo sumali sa extraordinary rendition kay dating Pangulong Duterte?
Tama!
At ganun din ang I C C.
Punuin ba ng sulat?
Sabi nila, sila ay para sa human rights, sila ay para sa democracy, liberty, freedom. Pero, nakita natin, di ba? Ano ginawa nila? Tinanggap nila with open arms ang taong kinidnap sa sariling bayan.
Para magkapera sila.